Kumusta naman ang paikipagtrabaho kay Jessa na napakaganda? Sabi nga gano'n ni, ni JD, mukha daw talagang artistahin si Jessa. Oo nga po Nung una nga po medyo na hindi lang ba po kay Jessa. Ang akala ko po, uh, masunod po siya, tapos parang mataray nga nito. Pero nung hindi naman po tumagal, mga after po ng workshop po na uh, na, napakabait naman po pala niya. And then, hindi ko ina ina inaakala na doon sa si itsura niya ngayon eh. Napakabait naman po pala, hindi masunit, hindi pala matara eh. Napaka-sweet naman ng bula niya. Eh. <laughs> hindi ka naman nailang nung kuna ng eksena niyo, yung mga maiinit na eksena niyong dalawa? Ah, uh, nung kuna po nailang po ako nung, ano, yung mga first, first move ko po, po. Pero tinanong ko po muna siya kung ano yung mga limit na hindi po yung move sa kanya. Pero, nag... Sabi namin niya, okay, sige, basta. Uh, yung mga, may, meron ng part na hindi pwedeng dito, yung info, kaya yun. Nakuha ka ko rin po yung nagagal, yung loob din po niya. And then, naging komportable po kami sa ito.